Papalit pala ako ng gasket ng aking motor. Tumatagas na kasi yung langis simula nung na-tune up siya. Nabili ko pala siya ng tagpo forty-five pesos. Kaya naman samahan nyo akong tapusin ang video na to at para malaman nyo rin kung paano magkabit ng gasket na ito. Kaya nga kung hindi ka pa nakasubscribe, pakisubscribe muna ng channel ko. Pakihit na rin ang notification bell para updated ka lagi sa mga video na ilalabas ko. Sinimulan ko nga ng pagbabaklas ng takip ng pinakailalim niya. Yun kasi yung tumatagas. Bali dalawang takip pala yung tumatagas sa kanya, kaya dalawang gasket nga yung binili ko. Bali ganito palang klase yon, yung bilog na kulay itim. Ginawa ko dyan ay tinanggal ko muna siya. Sobrang flat na pala siya at hindi na siya nakakatulong para mapigilan yung pagtagas ng langis. Kaya naman papalitan na natin siya ng bago. Mas mainam na rin na tayo na rin ang magpalit sa kanya kasi kung sa mekaniko hindi siya naibabalik ng maayos. Kaya nga karamihan talaga sablay. Kaya nga hanggat maaari kung kaya natin gawin ay tayo na lang din gumawa. Kung basic lang din naman ay kaya na natin to. Ayan, naikabit na nga natin yung isa at higpitan na lang natin to ng maayos. Pagkatapos nga nating mahigpitan ay isusunod naman natin tong bandang taas na cover. Nagsimula kasing tumagas yung langis niyan simula nung napatune up ko. Pang X R M nga pala yung nabili kong gasket. Kasi kung maghahanap ako ng para sa Eurosport ay wala akong mahahanap. Kasukat lang din naman siya ng gasket ng X R M kaya yun na ang binili ko. Marami kasi itong pagkakatulad sa X R M na motor ng Honda. Bali nung pinatune up ko pala to ay nasira na yung gasket niya kaya talagang tumatagas na yung langis. Ngayon sa kalumaan ng gasket ay nagdikit-dikit na sa gilid kaya kukuskusin natin siya ngayon ng Scotch Brite. Para nga pumantay at walang awang kung sakaling isasalpak na natin siya mamaya. Para sa mga first timer dyan at wala pang idea, para sa inyo tong video na to. First timer nga lang din ako kaya shinare ko na rin sa inyo kung paano ko gawin. Para nga magka-idea kayo at hindi na kailangan gumastos pa. Kasi basic lang naman to gawin at kayang-kaya nga natin. Kuskusin lang natin ng kuskusin para nga mawala yung mga nagdikit-dikit na gasket sa gilid niya. Para nga sigurado tayo na wala nang tumatagas na langis. Hugasan na rin natin para ma-sure na malinis talaga siya. Kinuskus ko na rin pala yung labas kasi sobrang dumi na din. Para nga kahit papano ay malinisan siya. At para matanggal na din yung mga langis-langis niya. Pag-aaralan naman natin kung paano ang tamang salpak ng gasket na to. First time ko lang din kasi kaya sana tama yung pagkakakabit niya. Hindi pala siya masyadong kasukat kaya medyo masikip. Pero sa tingin ko naman makakabit ko ito ng maayos. Yung tornilyo niya kasi ay hindi tumapat dun sa butas ng gasket. Kaya medyo masikip, kaya ingatan natin ang salpak kasi pwedeng mapunit yung gasket niya. Yung pinaka-tornilyuhan naman niya ay gumagalaw-galaw eh. Kaya dapat maingat tayo sa pagkabit. Hindi ko rin sure kung ano ang tamang lapat nito.
Kung ano nga bang side ang pwede dyan. Kaya malalaman natin mamaya kung tama ba yung pagkakasalpak ko pag tinesting ko na siya. Ang mahalaga naman dyan ay walang tumatagas na langis. Mahirap kasi kung naglilik siya, unti-unting nababawasan yung langis ng makina. Kaya nga habang maaga pa ay gawa na natin ang solusyon. Pagkatapos ko ngang maisalpak yung gasket ay takpan na natin siya. Medyo nahirapan din ako kasi hindi talaga kasukat yung gasket niya eh. Pero magkaganon pa man ay naisalpak ko naman siya ng maayos. Kung sa first timer lang din naman ang pag-uusapan ay nagawa ko naman siya ng maayos. Kaya kung nagawa ko to ay magagawa nyo rin. Higpitan na lang natin tapos ititesting ko na to pagkatapos.
You know, ayos na. Takbuhin mo na agad. Tubuli pre ah. Ikaw siya dito.